Sandali ah. Sandali. Eto na! Ito ang apartment namin dito sa Bel Air. 3 floors!
Eh, parang kulungan ng baboy sa probinsya namin yan eh.
Ayaw niyo yata eh.
Abay, ayaw mo yata eh.
Hindi ako, okay lang ako. Saan ba ako pa pwede?
Sa third floor, kung okay lang sa'yo.
Okay lang.
Ah, hindi ako pwede sa kulungan ng baboy. Saan ako pwede?
Masyado klamo ah. Aha! Diyan ka sa penthouse!
Bakit marami lamok dito? Hoy! Hoy! Kaya naman pala eh. Top down!
Hoy! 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 Gising!
Bakit?
Hindi ka pwede dyan! Okupado na yan eh!
Sino ka ba?
Ako administrator dito!
Sandali lang. Eddie!
Tom! Tom!
Eddie!
Oh!
Pinapalis ako nito. Sino ba to? May karapatan ba to?
Sino ba yan?
Ako!
Ah, eh. Tol, may karapatan nga yan. Baba ka na dito. Hindi mo nakikita? May bagong tenant dumarating, oh. Boys, dali, gising, gising! Hanap buhay, oh!
Ha?
Uy! Swerte!
Lahat ng mga pangarap ko sa'yo, bigla mong iniwan.
Uy, okay! Lumalapit ang swerte! Woohoo!
Dami nitong pera!
Hanap buhay to!
Ay!
Matanong ko nga kayo, bakit ba kailangan niyo pang manlamang? Eh, pare-pareho naman tayong pogi.
Tol, mukhang may laman yata yung sinasabi mo ah.
Wala. Ang ibig niyang sabihin, ba't niyo pa kailangan mandugas? Para makakain kayo ng masarap, di ba?
Pare, nasa Maynila tayo, no? At ang buhay dito, kapit sa patalim.
Pag hindi ka maabilidad, tigo ka.
Nabuhay kayong kumukulo ang tiyan, mamamatay kayong dilat ang mata sa gutom.
Gusto niyo ba mangyari yon?
Abo, hindi.
Ayoko.
Hindi kumain na kayo.
Oo.
Sige.
Teka, teka, teka. Kayong apat ba yung magkakapatid?
Hindi ah.
Kami ang mga singaw ng Ermita. Kung tawagin kami, TGIS.
TGIS? Eh di, kayo pala yung mga sikat na artista sa telebisyon?
Hindi ah.
Hindi ah.
Ha?
Kami ang original.
Gaya-gaya lang sa amin yun.
Eh, ba't kayo tinawag na TGIS?
T! Tom!
G. Gary.
I. Ian.
S. Steven.
Steven Seagal?